May pasalubong mga aso, oh. Yan, busog yan. Ay daghang pasalubong. <laughs> Oh. Pwede ni na naman ni Udto, ha. Nagmukbang.
Kay wala man ang manok mo kay makadaot sa.
Nagmukbang, oh.
Okay.
Unsa naman na?
Isda.
Agoy, Ginoo ko.
Unsa naman na? Kana, kaon.
Hinay, God. Hinay, hinay, ha?
Paspasigod.
Adyaw, hinay. Ang Ginoo ko. Paspasan ko na ang tanaw na. Ay, paglamon mo na.
Panlamon dyan na ron. Tuwa na, gilamon na gajod. <laughs>
Ginagawa na ko na.
Gilunok.
Ah, ana. Anong bukog manok may kuan din, pakaon.
Ay, panlunok na, oh. Oh, busog. <laughs> Tumakbo si mama. Ayaw niya makita na kumain ng bukog.